So guys, gagawa tayo ng manok ngayon. Gagawin natin ulam. Ito, so ito na yung mga i-roast natin yung chicken. So ito na yung mga gagamitin natin. Manok. Ito yung kalamansi. Ito yung bawang. Paminta. Tanglad, tapos sibuyas. Tapos ito yung asukal. Ito naman yung asin. Toyo. Magic sarap. So, paghalaluin na natin dito. Yan, kalamansi. Lagyan natin asin. Sugar, marami dito. Yan. Ooh. Yun guys. Tapos na natin ipaghalo-halo tong ano niya, yung mga sangkap natin. So, gagamitin natin ngayon ito. Dito.
Yan. Tsaka nyo na lang gin.
Yan, oh.
Oo. Ang saya-saya.
So, itong tira, lagay natin sa loob yan. Ano natin dyan sa mga labas niya para maganda. Di bawang sa loob. Yan oh. Oh, para masarap. Itong tanlad. Grabe guys, sobrang lasa ito. Tapos na natin to injeksyonan yung manok natin. Ilagay na natin to sa oven. Yan. So guys, babalik rin na natin ang ating ginagawa natin kasi ano na, no? Yan, sobra na siyang sarap. Oh. Babalik rin natin yan. Para sa kabilang side. Yan. Babalik rin natin siya ang ganda ng ano niyo. Mag-google ka dito ng ano, 2 oras din yan bago natin makain na masarap. Sauce niya tumulo sa baba. Huwag natin kalimutan maglagay ng ganito. So guys, malapit na maluto ang ating chicken fundador sauce. Ito ah. Yan. Ito, tutok mo dyan. Ito. Yung sauce na ito, ano, lalagyan natin ng fundador. Yan ang masarap yan. Hindi yan nakakalasing. Pwede yan sa mga ano. Yan. Yung, kaya natin ito dito. O, luto ng manok, luto na rin ito. Yan.
Tingnan nyo naman ang manok. Yung mga katas dyan, bumabagsak dyan sa baba. Kaya yung sauce niyang ginagawa natin ng chicken fundador oven, anak ng sarap. Sige na. So guys, naluto na natin ang ating chicken fundador sauce. Yan. O, luto na na yan yung ano natin, chicken. Ito yung ginawa nating fundador sauce, oh. Hindi mo na kailangan i-ano to, initin to. Gawin mo to, kumain ka na lang. Yun, ito na yung labas, oh. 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 Ang sarap, alam niyo ba yung ano, yung ito ang pinakamasarap, nilagay mo dyan, oh. Nilagay ko dyan yung sa sauce niya ito. Sarap. Pero hindi naman malasing to kasi pag naluto naman to, hindi malasing to. Oh, yan, oh. Oh. Kita nyo? Pag kinakas yung ito, nakuha nyo ba? Usok na usok, oh. Oh. Ano? Putis na yan. Tapos ilagay mo dito. Oh. Yung ganyan mo lang, oh. Ito na kalimutan, tingnan mo kung ano. Yan. Sabay, ibabad mo sa Emperador sauce. Putis, oh.
Tutok pa.
Oh, sarap. Ay, makita. Mixture ng fundador yung nilagay ko dito. Kasi pag yung fundador, ilagay mo yan dyan sa pagkain na hindi kumukulo. Mapait. Pag dito may natin yung liga, oh. Ay, puta. Oh. Lieg. Sausaw natin dito sa fundador sauce, puta. Sarap. Hmm? Talaga, baklas yung balat. Kaya sa ano, sa ibang bansa na gumagawa silang alak na nililibing ng tag 10 years. Hmm? Tingnan niyo yung manok. Ganyan siya kasarap. Pag yung sauce niya, gawin niyo ng fundador sauce. Busa mo lang yung sauce niya ng fundador. Tapos yung katas dito, tumagas doon. Busa niyo yung fundador. I-try ninyo. So guys, huwag niyo kalimutan mag-follow and share sa ating page kung nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan kayo. Bye-bye na guys sa next vlog ko.